Yon mga kawander, no? Pababa kami ng ano ngayon, pababa kami ng bundok ngayon. Sobrang hirap, napakadaming tinik tsaka talahib. Ewan ko, madami na nga akong sugat eh. Napagod, may dala-dala pa kaming tubig, galon.
Hindi naman nababawasan eh.
<laughs> Ah, ngayon, destination namin sa White Rock.
Saan maligo?
Ba't pala isa lang inano natin?
Saan daw yung kuweba?
Bash, bash.
Yun na nga mga kawander, no? Pababa na kami ng bundok at napagdesisyon na, na namin na hindi na kami magpunta sa isang destination namin sa White Rock kasi masyado daw madulas doon. Masyado nang delikado. Kanina nga kinabahan kami doon sa taas.
Bawi natin ang pera natin.
Ngayon, ang sunod na destination namin, papunta kami sa kuweba.
Sunugin ang...
Yun sa cave talaga. Sabi ni ate, mababa lang daw yung tubig doon kaya mukhang hindi tayo makakaligo doon. Yon, kaya i-explore ko na lang kayo. Yon mga kawander, kung isa ka rin traveler, mas inire-recommend ko sa itong lugar na to. Masaya itong puntahan mga kawander, kaso nga lang medyo masukal. Saka sobrang hirap ng dinadaanan talagang trail. Ah, hindi, hindi pwedeng makapasok dito yung mga bike, mga motor, ganun.
Yan.
Kasi pangdaang tao lang talaga. Sobrang daming talahib dito. Talagang daan tao lang yung kasya. Yun, kung isang traveler ka, Wander, nire-recommend ko sa itong lugar na to.
Kung kaya mo buhatin yung motor mo at bike mo.
Napakaganda. Pati yung, to, yung ilog dito na uh, spring, malinis talaga siya.
Ano ba yun? Putang ina.
Hindi siya yung maduming ano talaga. Makikita mo yung pagka-green ng tubig. Tapos yung linis ng kapaligiran.
Kita ano?
Talagang inayos talaga to para sa mga turista.
Kita guhit.
Yun, kung isa ka naman turista, syempre gawin ang nararapat at huwag gawin ang <laughs> hindi nararapat, no? Huwag magkakalat kung saan saan, lalo dito.
Baby, I love you.
Yan, ito kami lahat, oh.
Hi! Kita ba ako sa vlog? Itim ko dyan ah.
Oo. Ah, laspag na, magbabike pa kami mga putang ina. Yon, laspag na sila, no? Magbabike pa kami pa uwi. twenty-two kilometers, twenty-two kilometers pa ulit pa uwi. Ah, ang pagod. Ang pagod. Ah.
Tas pakahon pa, buwisit!
Ang ina, nakakapagod. Yan mga kawander, no? Simula dun sa pagbaba ng bundok kanina, fifteen minutes pa daw papunta. Papuntang sa ano, papunta sa kuweba.
Hirap. Sobrang hirap. Dito bang, pasundo na kami, hindi namin kaya. Ay, kumuha na ako na, kumuha na ako ng tungkod ko mga ka-Wander. Napakahirap talaga yung pinagdadaanan namin ngayon. Siyempre, para sa inyo din naman tong video na to.
No need.
Para mapag-isip-isip na rin kayo na mga gusto nyong puntahan balang araw.
Destination.
Maganda rito pumunta maaga pa.
Ayan. Sabi ng tour guide namin, mas maganda raw pumunta rito kung maagang maaga. Kasi hindi ganito sobrang init. Tanghalin tapat. Eh mga kawander, ito yung dinaanan namin, dadaanan pala namin, oh.
You can do that, bro.
Sobrang ano niya, sobrang trail.
Talaga may pagkawit ako.
Ayun mga kawander. Loren, sawa mo nga to. Sobrang trail niya. Saan po ba tayo lalabas mamaya ate? Dito rin po? Nasa kabila na po.
Kasi parang tayo mapuputulan ng kamay dito.
Yan. Di
Ah. Yung sa movie.
Doggy ba?
Pahinga muna tayo.
Kita ng ano mo.
Sige, tuloy na natin.
Ah,
Hinintay ko lang si Doggy.
Yan po. Ay, ay, nga pala mga kawander, may kasama tayong tour guide pa dito na isa, oh. Yan, nagka, ang laki na ng muscle niyan dahil kakalakad, sinasama niya yung mga turista natin.
Ah, baby ko yan. Baby ko yan eh. Huwag mo ano yan.
Yan, bababa na kami mga kawander. Hirap dito, mahirap.
Come on, Brownie. Come here, boy.
What's your name, boy? Come on.
Boy, magdanda ko, nakaklits ka.
Wait lang, yung tubig. Oh. Ito kaya ako.
Uy, gagi. Mga kawander, gagi. Ang ganda dito.
Kuweba, kuweba nga.
Talagang kuwebang kuweba siya, oh.
Pag nahulog ka, patay ka.
Huwag ka lang magkakamali dito mga kawander, kundi may paglalagyan ka.
Magagaya mo yung nasa movie. Yung mapuputulan ng kama.
Kung hindi Immaculate Conception, ima ay, kung hindi Immaculate Conception, Saint Peter ang paglalagyan mo.
Wala ako late.
Ayun mga kawander, <laughs> yung mga dinadaanan namin, oh.
Wala pa po bang ano dito na aksidente?
Wala pa naman. Basta huwag masyadong mabilis, huwag maharot.
Doggy ko to eh.
Kailangan
So guys, yung <laughs> ito yung tour guide natin ano, alaga, oh.
Delikado pa yung mga
Oy, come on, boy.
Nauhaw na yata to eh. Gutom na gutom siguro to.
Guys, gusto ko ito ma-document para kahit papano
Hindi po, una ko. Lamig dila eh.
Kaya mo pa dito?
ma mahikayat ko kayo na magpunta rito sa lugar na to.
Ah! Uy, Lordy, paano to?
Pag hindi kaya dito, mas okay dito.
Uy, gumagalaw ko.
Hindi, okay lang yung ganyan.
Di, saluhin mo yung tubig.
Lagay mo dito.
Ah, dadaan.
Ano mo, babato ah.
Oh.
Yan, napakahirap. Walang ano, wala akong tatapakan talaga.
Gumagalaw yung bato ah.
Ang lamig ng bato dito, ano, mga kawander.
Yung aso. Come on, boy.
Pag hindi kaya, suot ka lang sa ilalim ng cover.
At nga pala mga kawander, kung isa kang biker, mag, wag mo ba rin yung helmet mo kasi laking tulong na ito kahit naglalakad ka lang.
Ate, pwede po pabuhat ng tubig dito.
Kung hindi ka naman ano,
Kasi aso natin.
kailangan mo magano ng ano, helmet.
Ayun, si Doggy. Hi, Doggy. Aray.
Come on, boy. Ay, gagi yung aso.
Bahala ka mga ate.
Aso natin, hindi tayo iniiwan. Shoutout sa'yo, doggy.
Gagi.
Kaya ba?
Ang hirap.
Yun, <laughs> mga kawander, nandito kami sa loob ng kuweba. Ang ganda rito, at tas malamig pala dito, malamig.
Kaya ba?
Ah, hindi siya masyadong mainit. Nandito, ayun, oh.
Gago, lamig nga dito.
Paano to? Baka mababa.
Ganda, maganda.
Ayaw niyo naman picture. Nagkala Spider-Man.
Hirap ng dinadaanan namin dito, no?
Hirap dito, pare.
Yan yung tour guide namin si Ate Sharon. Yan, shoutout sa Ate Sharon. Ano? Hirap talaga dito, mahirap.
Oh. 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 Oh.
Hanapin natin, wala.
Ito, ito sa hintay.
Hello.
Hindi ang aso. Gago, naghihintay nga. Ang bait naman yan.
Dumaan doon, oh.
Di pala, doon lang tayo dumaan.
Yan mga kawander, doble ing- kung mapunta man kayo dito sa lugar na to, doble ingat kayo. Kasi sobrang tatar tatarik ng mga bato rito.
Ito mo, may muscle.
Lang ha?
Oo nga.
Pwedeng buksan
Doggy.
Uy, ang ganda rito.
kayo ng cellphone bilang flashlight.
Ay, flashlight.
Naku, delikado pala dito ate.
Wala, wala na akong charge.
Sige, sige.
three percent.
Uy.
Ingat na mabuti ha, yuko, baka mauntog.
Hawakan mo.
Mas okay kung bago tayo kihahakbang or makakita ng bago, hindi tayo madudulas.
Bawasan na kaya natin to para hindi mabigat.
Safe po ba dyan, ate?
Okay, dito.
Wait lang, susuot ko lang jersey ko.
Ate, wait lang po. Babawasan na lang po namin para po di po mabigat. Yung tubig po.
Huwag na, okay na yan.
Ano mo ko?
Hmm? Ah, sige. Ate, wait lang daw po muna.
Sige, sige, sige. Andito na dito.
Mala- malayo pa po ba, ate?
Hindi na.
Maluwag po ba dyan?
Oo, maluwag siya. Kaso may madilim lang siya.
Yung gawala lang pre.
Maluwag to, maluwag.
Pwede mo
Yan mga kawander, no? Ito yung dadaanan namin.
Bigay mo isang baso.
Maluwag daw siya, pero madilim.
Pre, lagyan, lagyan mo daw isang baso, pre.
Na?
Lagyan mo daw isang baso.
Kaya tatry natin buksan yung ilaw. Sana luminaw yung video natin.
Mabait pala eh, no?
Oo, mabait.
Abot natin.
Ayaw niya mag-focus, no?
Wala. Wait lang ate ah.
Okay, dito lang ako.
Sige po.
Yan, luminaw na, no?
Down.
Iinom kasi si Bash.
Hindi. Yung aso.
Oh, papainumin daw yung aso kasi nauuhaw na.
Lawit dila na eh.
Ah, Bash, painom mo na nga rin ako.
Ito na lang tumangga.
Lawit dila na mga boss.
Hmm?
Hey!
Ito muna.
Ano, lumayo na.
<laughs> Ayaw eh.
Naaya niya na kayo. Tara na isa.
Hinihintay niya tayo eh.
Na ano?
Sige, mamaya na natin painumin.
Ano ba siya? Na.
Ay, naku. Uy, may gagamba malaki.
Nabad trip yung aso sa amin. Nilayasan kami.
Saan?
Ayun o, <laughs> ayun o.
Ano yun?
Saan?
Gagamba, tarantula.
Saan ba?
Wait lang.
Tarantula.
Saan ba?
Ayan. Ayun o. Kailalim.
Oy!
Wala rin si Bash.
Saan?
Dahan-dahan.
Aray. Gagi, ang hirap.
Ate.
Ayun sila oh.
May daan po ba pataas?
Saan Tarantula Lordy?
Wala naman tarantula dito.
<laughs> Naputang. Huwag nyo nang hanapin.
Ah. Wow, wow. Oh. Oh my God.
Ingat kayo. Ay, so ito yung dadaanan natin ah.
Ingat ha, dito. Kami dito ng konti.
Gago.
Actually, maganda siya. Parang nga siyang dinesign.
Oh.
Dinesign na pang tao.
Ay, aso.
Ano pa gagawin dito ate?
Ito yung dadaan.
Ah, adventure.
Dadaanan po namin.
Tapos ah, babalik ulit tayo.
Ay, hindi na po, hindi na.
Saan po?
Sa kabila na po tayo.
Maluwag po ba dyan, ate?
Opo, maluwag po. Takot ba sa masikip? Ito yung kuweba namin na pinakamaluwag.
Ay, gagi.
Mayroon kaming kuweba na mas masikip at talagang gapangan.
Putik. <laughs> Putik.
Gago, putik pala. Delikado, madulas.
Okay, ingat, dahan-dahan. Huwag magmamadali.
Gagi.
Safe po ba talaga dito, ate?
Oo, huwag kayong mag-alala.
Wait lang, boy. Ang dulas.
Sige, dahan-dahan lang.
Tara na, kailangan natin magmadali.
Hindi tayo nagmamadali.
Mahirap matrap dito.
Yung aso oh.
Andun na siya. Oh, dahan-dahan, baka maantok.
Ay, pala.
Saan po ba daan yan, ate?
Palabas na to yung kanina yung malaki.
Palabas na.
Ay, sadla.
Bilisan nyo ah.
Hindi, okay lang, dahan-dahan, huwag magmamadali.
Malalim ba?
Ah, okay na po. And guys, no, doble ingat lang talaga kasi naka, kailangan nakayuko kami.
Ay, dito, yoko, yoko, yoko. Yoko.
Ayos na ayos yung ano.
May tumutulo talaga ng tubig.
Yung lamig niya yan, yung lamig.
Moist yan, moist.
Tara.
Aray, puta. Gagi. Ah.
Buti na lang may helmet talaga ako.
Ay, grabe pala daan dito tayo. Meron po ba dumaan dito? Na
Oo, lahat.
Uy.
mas mauna po sa amin.
Uy.
Oo, lahat naman dumadaan dito.
Hipot ng daan, oh.
Boy, paano nang daan?
Kaso yung iba, hindi dito.
Boy, <laughs> ilaw ka!
Yung iba, hindi dito kasi mas gusto nila ng mas adventure, mas mahirap yun ang gusto nila. Meron kasi kami ditong pabukaka na talagang halos ay mahuhulog kapag di ka marunong.
Lamig.
Ah, meron kaming gapang, paggapang dito.
Aray.
Yun ay helmet nga, hindi kasya eh.
Ay, ay, di na po kami dun. Pag sa mga gumagapang nga.
Gumagapang na.
Tayo.
Ang dilim dun, oh. Hoy, paano?
Diyan tayo dadaan natin. Paano po ito?
Alin?
Wait lang ah.
Wala po ba labas dito?
Putik to boy.
Madulas yan dyan eh, madulas. Dito, ma- madali na to.
Paano? Paano ko ilaw?
Alam niyo po daan natin?
Ay, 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 ay.
Dito.
Tour guide ako, di ba? <laughs>
Hindi, baka lang po.
Masikip po ba dyan?
Hindi, ganito lang siya. Ganito lang.
Uy, tara, bilisan niyo.
Ganito lang.
Ano na?
Hindi, huwag kayo magmamadali. Okay lang. At dito ako.
Baka po iwanan ako.
Kita ko na yung ilaw.
Wala po ba labas dito, ate?
Madulas yan. Dito lang tayo. Tapos yuko ha. Yuko tayo. Baka tayo mauntog yan o. Ayan o, yuko, yuko, yuko.
Ang ganda. Boy, boy, boy. Oh my God.
Cave.
Yuko, yuko ha. Baka mauntog
Luigi,
Sobrang hirap, guys.
ha.
ikaw naman sa ano, tubig.
Yuko.
Aray.
Uy, ikaw naman nasa tubig.
Konti na lang, konti na lang.
Gagi.
Mas mahirap pala ito kaysa sa ano.
Mayroon pa kami mas mahirap pa dito. Dalawa pa.
Dadaan po ba tayo doon?
Ay, hindi na.
Ano po ay?
Dapat.
Yun na, nakakita na ako ng ilaw.
Ay, ito na pala.
Ito sila. Ingat kayo, ingat. Ay, aray.
Lamig.
Nakakita na ako ng ilaw, mga kawander.
Nasa labas na tayo.
Sobrang hirap.
Ayun ate, salamat.
Uy.
Ah, ayan yung kanina.
Ito pala yung kanina.
Aray, putang ina. Tugang.
Ito pala mas kanina. Mas ma mas delikado.
Ha?
Mas delikado.
Ah! Ah!
Ay, ang ganda oh, ganda oh. Ganda ng tubig.
Ganda dito, mga kawander.
Ganda ng tubig, pre.
Pre, pawa nga.
Ito, ito ako.
Gagi.
Tama na.
Gagi ka. Ang bigat. Yung sapatos ko.
Ano naman, ako nga rin eh. Ang ganda pala ng tubig dito, ate. Pwede po maligo.
Gagi, nag-chat pala si Papa.
Uy, ang ganda.
Ano sabi?
Uy, oh, dito.
Saan na kayo?